Hello guys, ayan, welcome back sa aking channel. Ayun, for today's video guys, ayun, nasa company ako. So kanina pala guys, hindi na maligid sa kaalam ng lahat. So nagkaroon ng lindol dito sa Taiwan. So seven point five or seven point two magnitude. So napakalakas. Yung epicenter guys sa Hualien. Sa Hualien po. Tsaka ano, maraming mga gusali na na-damage, yung mga daanan, mga isa yung train nga dito, nadadaanan ng train, na-damage din. So ayan. So, so far, wala namang O F W na nasaktan or uh, mga, kas-, mga casualties. So, ayan. So, yung update lang. So, dito guys sa, sa ano, nasa Taoyuan or Hsinchu, mga ganyan dito, yung maraming mga factory worker. So, wala naman, wala namang nasaktan or may mga kakunting na-damage sa mga ka-, ka-, company facility. So, nakakatakot lang, saka nakakaba, syempre. Diba? Eh, sobrang lakas ka naman kasi, lalo na kami, natutulog ako tas nagising ako, grabe. Sobrang nakakatakot. Ayan guys. Tapos, tapos lumabas kami. So, pag may earthquake dito, kasi normal lang naman dito yung earthquake kasi sa Taiwan kasi palagi nag, nag uma, umu, nag-earthquake na mga, mga mahina-hina lang. So, sa ten years ko dito, ngayon lang ako na-experience na grabe. Sobra. Sobra talaga yung earthquake nangyari. So, ipakita ko sa inyo guys yung ano, yung mga damages dito sa Taiwan. Uh, lalo-lalo na sa Hualien. So, ayan. Maraming salamat guys sa panonood. So, safe naman po kami. So, mag-ingat po tayo. Marami pa lang talagang aftershocks kasi talaga. So, yung ako kinakabahan. So, ayan. Pray lang tayo na walang mangyayari ulit. So, God bless po. At saka sa mga pamilya namin sa Pilipinas, okay lang kami dito. So, ayan naman, mga, yung company namin tsaka government ng Taiwan na yun. Asikasuhin naman yung mga ano dito, mga migrants worker. Lalo sa mga factory worker, kagaya sa amin. So, nakakatakot.
With all the blessings life can bring.
崇德地震，塌方，塌方，崇德地震，塌方。
太可怕了！
爸爸不要太靠近，你退后。
啊！
里面还有人吗？
哦，地震！
哎，那个不要摸那个电线，很危险！不要摸电线。So yun lang guys, ayan, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, ayan, please subscribe, dito na yung blue para tayo next upload. Bye po! So mag-ingat po tayong lahat. Bye! Si J M B sa inyo, ka-views.